Magandang gabi, Pilipinas! Narito na po ang pinakabagong update tungkol sa Bagyong Tino at base sa ulat ng N D R R M C, umabot na sa animnapu't anim ang kumpirmadong patay at dalawampu't anim ang nawawala pa at patuloy pang inaalam ang kompletong bilang ng mga nasugatan. Mahigit kumulang four hundred thousand displaced sa buong kapuluan habang patuloy din tumatama sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas mula sa Eastern Samar hanggang Agusan del Norte at Cebu. At sa iba pang lugar, ang malakas na bagyo ay nagdulot ng malawakang pagbaha at pinsala. Sa gitna ng mga hamon na dala ng kalikasan, pag-uusapan natin ang mga pinakabagong update sa lugar ng nasalanta at ang mga pagsisikap ng ating otoridad na magbigay ng tulong sa mga apektadong komunidad. Narito na po ang headline tonight, ang kalagayan ng Pilipinas sa gitna ng Bagyong Tino. Umpisahan natin sa probinsya ng Sulu. Malakas na hampas ng hangin ang sanhi ng pagtama ng M V Rebecca ng Montenegro Shipping Lines sa rampa ng Antonia ng Aleson Shipping Lines sa Jolo, Sulu. Nasira ang itaas na bahagi ng M V Maria Rebecca matapos tumama sa rampa kahapon ng umaga. Wala naman nasaktan na mga pasahero dala ng insidente. Samantala, naglabas ng Sea Travel Advisory ang Coast Guard Station na temporaryong suspindihin ang mga biyahe ng sasakyan pandagat kahapon, November four, twenty twenty-five, at ngayon, November five, twenty twenty-five, inalis na ang suspension at pinapayagan na muli ang mga sasakyan pandagat na bumiyahe mula sa Jolo papuntang Zamboanga City, Siasi Sulu at papuntang Bongao, Tawi-Tawi. Sa probinsya ng Cebu, malawakang pinsala ang idinulot ng Bagyong Tino sa Cebu, kung saan dalawampu't isang katao ang namatay at patuloy pa hinahanap ang mga nawawala pa o missing at patuloy pa inaalam ang mga bilang ng mga nasugatan at mahigit thirty-two thousand six hundred three pamilya o one hundred two thousand three hundred eighty-five individual ang naapektuhan. Maraming lugar na lubog sa baha kabilang ang Talisay City, Mandaue, Consolacion at Liloan. Ang ilog at sapa ay umapaw na naging sanhi ng pagbaha sa mga kabahayan at mga establishmento. Ang D S W D ay nag-preposition ng mahigit na two point one million family food packs at nine thousand seven hundred seventy-seven non-food items worth of twenty-eight point two million pesos sa strategic areas kabilang ang Cebu at Bohol. Mayroon din mahigit na four hundred evacuation centers na nagbibigay ng shelter sa mga displaced families. Ang mga rescue team ay patuloy na nagpapatakbo ng operation sa mga lugar na labis na naapektuhan tulad ng Villa de Rio Subdivision, Bacayan, Cebu City, kung saan ang mga residente ay stranded sa mga bubungan sa kanilang mga bahay. Sa Agusan del Norte, malawakang pinsala ang idinulot ng Bagyong Tino sa Agusan del Norte kung saan isang helicopter nang nagdala ng tulong ang bumagsak sa Agusan del Sur na ikimatay ng anim na crew members.
Ayon sa ulat, mayroon ilang evacuation center ang nagbibigay ng shelter sa mga displaced families, kabilang ang mga lugar sa Las Nieves kung saan seven hundred forty-six pamilya o three thousand ten individual ang inilikas. Ang gobyerno ay nagbigay ng three hundred ten sacks of rice at three hundred fifty food packs. Sa mga apektadong pamilya, kulang ang three hundred fifty food packs at para sa seven hundred forty-six pamilya na naapektuhan sa Las Nieves, Agusan del Norte. Patuloy ang paghingi ng tulong at donasyon para sa mga apektadong pamilya. Ang mga rescue teams ay patuloy na nagpapatakbo ng operation sa mga lugar na labis na naapektuhan at ang gobyerno ay agaran nagpapatupad ng relief operations. Sa Eastern Samar Updates, libo-libong residente sa Eastern Samar ang lumikas sa mga ligtas na lugar dahil sa Bagyong Tino. Ipinag-utos ni Governor Ralph Vincent Evardone ang mandatoring paglikas at nanawagan sa mga residente na lumipat sa mga mataas na lugar. Ang bagyo ay nagdulot ng malawakang pagbaha, nagpalipat sa higit na one thousand six hundred sixty-five pamilya o six thousand two hundred eighty-eight katao na kasalukuyan na nanatili sa evacuation center at sa mga kamag-anak o kaibigan. Napatid din ang supply ng kuryente at sa ilang bahagi ng Leyte at Eastern Samar na may maraming linya ng transmission na nawasak at uh, nag-iwan ng libo-libong mga customer na, na, na walang kuryente. Ang Department of Social Welfare and Development D S W D nagdala na ng nine thousand family food packs sa Eastern Samar, particular sa Taft, San Abid, San Policarpo at Borongan City. Patuloy ang paghahatid ng tulong at donasyon sa mga apektadong pamilya. Ayon sa pinakabagong ulat, halos fifteen thousand individual sa Eastern Samar ang naapektuhan ng Bagyong Tino, kung saan ang, ang Guiuan ay may pinakamaraming apektado na may five thousand seven hundred four individual. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Wednesday, November five, twenty twenty-five. Ako si Nickee Butlangan para sa News Pilipinas Channel at para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube Channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli, manatiling alerto, impormado. Sama-sama natin ipaglaban ang pagbabago para sa tagumpay ng Pilipinas.